Kailangan malinis na malinis ha. Yung sabi ni Bossing. Yan. Ayan boss, oh, yung mga masisilan natin mga ano, janitor. Ay, janitor labor.
Napagalitan ko si Foreman pag nakikita ko makalat. Aray! Wow, mga viewers, medyo tanga yung isang labor namin ha.
Oo nga.
Oo nga. Ano sabi niya? Oo nga. Oo pala. Medyo tanga yung isang labor namin mga viewers. Sabi Foreman, oo nga.
May picture pa yun kanina. Evidence. Eksaktong eksakto. Kompleto na. O, yung ano dito, yung ladder dito, pakituwid nyo ha. Ladder. Scaffolding. Tapos, yung mga ano doon, balik sa karton, yung mga papel, yung nagkalat doon na ano. Oras na para maligo. Bukas ng umaga ito, kailangan malinis na to. Ito na lang talaga nakasagabal, no? Itong mga butas na to, no?
Bukas ng umaga, Ben, masilyahan mo na to, Ben. Lahat. Kami na ni Pare Dodong titira sa mga naiwan nyo. Yung medyo mabigat. Kasi, yung doon sa taas, kailangan malihan na maayos, Ben, ha? Ito.
Alin?
Ito.
Dito sa taas?
Mm.
Ito, okay na to.
Mm.
Yung doon banda wala.
Mm.
Okay na yan.
Ayan, oh, hindi pa yan okay.
Ayun, nandun, wala pa nga yan. Yung sa may bandang pinto.
Ito, kitang-kita, oh.
Yan.
Yung may, ano nito, railings.
Pero sa likod niya ng railings, wala dyan, wala pa yan.
Oh, ito pa. Hindi pa to okay.
Yan, ano ulit. Kasi klaro pa yung ano dito.
Ayan na. Tigas na ng buhok ko. Grabe.